Sa Diyos tayo magpasakop, sa Diyos lamang tayo dumepende upang tayo mamuhay sa kabutihan at kabanalan. Happy All Saints Day po sa ating lahat. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito, ginugunita natin ang dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal at ang ating pong ebanghelyo ngayong araw nito ay mula kay San Mateo chapter five verse three. Pinagpalang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Naranasan na po ba ninyong dumepende sa Diyos? Yung sabi natin ay, Lord, bahala na po kayo. Kapag tayo'y punong-puno na ng problema at pagsubok na kinakaharap sa buhay, nasasambit natin na, Lord, bahala na po kayo. At napakagandang senyales po nito upang tayo mapabilang sa kaharian ng Diyos sa langit, upang tayo dalhin patungo sa kabutihan at kabanalan. Dahil kung kailan tayo mahina, doon nagiging malakas ang Diyos. Kaya nga, lahat ng mga pagsubok at problemang kinakaharap natin sa ating buhay ay kayang solusyonan ito ng Diyos. Magtiwala at manampalataya lamang tayo sa Kanya. Kapag po tayo dumidepende sa Diyos, nangangahulugan lamang na tayo nagpapakababa sa Kanyang harapan, na pinatutunayan lamang natin na hindi natin kaya ang lahat, kundi makakaya lamang natin ang lahat sa tulong ng Diyos. Kaakibat nito, kapag tayo ay nagpasakop sa Kanya, pinatutunayan lamang po natin na ang Diyos ay dakila, makapangyarihan at napakabuti. Na hayaan natin siya mismo ang magturo sa atin patungo sa tamang landasin. Kaya huwag na tayong magmatigas ng puso. Huwag na tayong magmatigas ng kalooban. Sa halip, isuko na natin ang lahat sa Diyos at sumunod tayo sa Kanyang kalooban dahil ito magdadala sa atin patungo sa kabutihan at kabanalan. Lahat tayo ay pwede maging banal kahit na meron tayong mga madidilim na nakaraan, kahit na nagkukulang at nagkakasala tayo, dahil ito ang panawagan sa ating lahat ng Diyos, ang maging banal at makapiling niya sa kanyang kaharian sa langit. Kaya kahit tayo nahihirapan, napapagod, namimilipit na magpakabuti at magpakabanal, magpatuloy lamang tayo hanggang sa marating natin ito. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.